Tao po, may ulam ba dito? Pabili ng ulam. Wow! Ito ulam mo. Magkano to? Magkano to lahat? Ubusin ko to lahat, kainin ko to, mukbang, mukbangin ko to. Hey, makinig naman kayo mga tao dito.
What?
Hindi kayo makinig sa sinasabi ko eh.
Vlog ya oy.
Pabili ng ulam, mukbangin ko to lahat.
What?
Ito ay ano, anong, anong klaseng ulam to?
Bicol.
Ah, Bicol. Wow! Anong ginagawa mo, ate?
Natay man kuno apil-apil puta na yang
Eh, vlog to, ate. Naghiwa siya na ng ano, guys, kalbasa. Maga, ano to, bagutan to siya, bagutan. Anong lagay mo dyan?
Wa day matulog.
Yung isang ate, naghugas ng pinggan yun, no? Ate, shout out naman dyan. Munggos lang yung ano ko, yung ulamin ko ngayon.
Pobre po nimo bray oy.
Kasi wala, walang cholesterol to, walang, kasi pag kumain ako ng mga baboy, may reseta kasi ako ng doktor.
<laughs>
High blood po ako eh. Kaya ayaw muna ako magbaboy-baboy.
What?
<laughs> Oh, welcome to my vlog.
Sige na, oy pagdali ba kay nako kadagang buhat.
Oh, ang dami mo reklamo, ate. Magkano yan?
Kinse.
quinse?
What?
Ay pag ipadulog taman sa kong naong na bray, ang nakuha na.
What?
Ay, nako. Ang ganda mo nga dito, oh.
Saba?
Para kang ano, si Pokwang. Oh, di pala. Ah, saan ka ba dyan? Wala ka naman dyan, oh.
Wala wala kay wa man.
Hoy! Mga bunganga nyo!
有人，有人，有人。